Lahat tayo ay dumadaan sa pagsubok. Dito nakikita ang ating lakas ng puso.
Sali ka dito! Hindi na kaya, babae yan!
Sa lahat nagsasabi, "Hindi ito para sa iyo. Di mo kaya ito." Kung minsan nahihiya ka sa sarili, tibayan mo ang loob mo para maabot mo ang pangarap mo. Huwag ka magtago. Tanggapin mo ang sarili mo at diyan gagaling ang lakas mo. May panahon na dadapa ka. Tandaan, hindi ito katapusan. Bumangon ka ng buong tapang. Sa mga oras parang mag-isa ka lang, isipin mo na may nagmamahal sa'yo, na lagi mo nasasandalan. Ang darating ang panahon, napapaisip ka, para saan nga ba ang iyong pinaghihirapan? Para sa iyong pangarap, para sa iyong pamilya, para sa bayan. Yan ang natutunan ko. Kaya huwag ka bibitaw.